Manguha kami ngayon ng rambutan. Yan ang puno.
Talaga yan, ano yun.
Ah, yan ah. Yan oh. Yehoo.
Hinog na.
Hinog na hinog na. Tamis. Charap charap. Dami siyang bunga yun.
Tala, buka na pala.
Init. Ah.
Di ba natin pa rin mo naman. Diyan kita na, ati ka magampang, ati ka magampang sa gato.
May ano siya.
Pakita mato, dyan na, labo na.
Kaya nga.
Ito magkabi, di sarag ka rin. Hindi nga ni.
Pispan yan dati eh.
Wait mo na ako dyan, so.
Grabe, ang ganda. Guys, ang ganda ng ano, rambutan. Oh. Rambutan. Dami pong rambutan, guys. Oh. Pero hindi naman kami kukuha. Hindi naman to amin. Natin nyo. Ayun oh, pakita mo yung mga hinog. Ayun. Yan sa baba pa. Dami oh.
Ito ang kukuha, may drum, may dalang pangkawit. Ayan oh. May dalang basket. Ayan oh. Lalagyan.
Hihingi ka na. Yung hinog na hinog. Baba lang no.
Ang baba nga. Oo. Kaya rin
Yung hinog lang kasi matamis. Ay, sayang. Paano mo yung makukuha?
Baba.